Paano nga ba guys ginagawa ang ating mga baso, yung ating plato, ayan, ang babasagin, ganito siya ginagawa guys. Oh. Yung mga glass wine natin, eh, mga durog-durog lang pala ang nilalagay dyan. Tingnan, grabe ang hardworking ng mga ito. Matindi rin ang kanilang ano, ang factory na ito guys. So, tingnan mo. Basta may nahalo lang sila oh, dun sa basag-basag. Tapos paapoy lang pala siya oh. Pero hindi yan siguro apoy, parang asupre yata yan oh. Yung kanilang ano, kanilang kinakat. Tapos nagsushoot na siya doon. Tapos nagiging ano, hinuhulma na lang ng machine oh. Grabe, ano, ang galing talaga ng technology no. Dati kumakain ka lang sa banga. Ay kumakain, umiinom ka dati kung naabutan mo yung banga guys. Nilalagyan ng tubig. Diba ano, clay lang yun. Ito naman iba oh. Ganun na lang kasimple ngayon. Oh. May imagine mo rin ba yung mga pinaglalagyan mo ng mga kinakain mo, ganito lang pala siya ginagawa. Dahil sa ano, babasagin, nire-recycle lang nila oh. Tapos okay na ulit. Ang galing ng pagkagawa nila. So, hinuhulma nila habang mainit pa. Hawakan mo kaya no, sobrang init niyan. Tingnan mo naman, oh, ang galing. May baso na kaagad. Ganito sana ang gawin dito sa Pilipinas, oh, yung mga sira-sira, basag-basag. Iya, ano ulit. <clears throat> I-re-recycle ulit po para wala ng basura, ano. Napapakinabangan pa ng maraming tao. Ayan, oh, magbabox na si kuya. Saglit lang nagawa. Ready to deliver na to guys, oh. Ganun lang kabilis, ano. Talagang malaki din siguro ang kitaan dito pag sa ganitong ano. Hamak mo, i-recycle lang yung ginamit, basag-basag, tas may bago na agad item. Matindi. Tsaka yung paglagay nila o baliktaran. Para hindi siguro magkauntog-untog. Ganun pala yung technique nun. Ito naman pataob. Ang ganda ng kanilang ano, design. Tapos na. Simple lang.